Hi guys! So, wala akong magawa ngayon. Nakita ko tong mga lumang dress namin na hindi na namin nagagamit. Ito yung sa bunso ko. Ito yung sa panganay ko. Knitted yung tela niya. So, pwede nga siyang gawing swimsuit. And ito yung sa akin. Sobrang sikip niya na sa akin. Um, nung sinusuot ko to, nasa twenty-five lang yung waistline ko. Ngayon, hindi ko na alam. And nasukatan ko naman na sila. Ito yung pattern na gagamitin ko. Same lang kasi sila ng sukat eh. Hindi naman nagkakalayo. So, isang pattern na lang gagamitin ko sa kanila. And siguro mga apat na swimsuit magagawa nito. Terno. And yun lang guys. Wala pa akong materials. Ikakat ko lang muna to. So, kakat lang natin siya ng apat na ganito. Kasi nga, dalawa yung anak ko eh. So, kailangan ko ng apat na cup. And, wait lang. Ay, nako. Wala kasi akong pin eh. So, nahirapan akong ikuan siya. Siguro pagka bago ko manahi, bibili ako ng pin. Ngayon, ganito muna. Kailangan ko maglagay ng extra kasi tatahiin ko pa siya eh. Yan, ganyan. Ganito siya. Then, ifo-fold natin dito yan. Ganyan. And then, saka dito tatahiin. And wala pa akong sinulid. So, magkakat lang muna ako ng magkakat. So, ayun guys. Ito yung mga kailangan natin. Kailangan natin ng lining para sa baba.
Yan, ito yung magko-connect para sa swimsuit natin. Dalawa kasi, dalawa yung gagawin ko. And ito, apat na ganito para sa strap. Tatahiin lang, tatahiin lang natin na ganyan yan dito. Pagkatapos natin itahi, gagamitan natin ng stick para mabaligtad natin para hindi makikita yung tahi. And ito yung pattern ko. Yan, ito siya. Yan. Pagtataklobin natin siya ng tahi. And ayan siya yo, ito siya yo. Dito natin siya tatahiin sa loob. Tahing kamay lang yan, oh. Yan. Tatahiin mo dito, then dito hindi mo siya tatahiin kasi dyan natin ipapasok yung strap. Then pagkayari mong tahiin, pwede na siyang ikwan, ganyan. Yan. And ito yung kalalabasan niya. Yan. Nailagay ko na yung strap. Ito yung sinasabi ko yo na babaliktarin mo siya para hindi makikita yung tahi. Diba? Tahing kamay lang yan, guys. Yan siya yo. And tatapusin ko muna to, saka ko ipapakita kung paano natin ilalagay yung lining niya. Yun lang. After natin matahi both side, huwag kayo mag, huwag nyo tatahian to, mag-iwan kayo ng butas para dyan dahil dito natin ipapasok yung strap. Yan. After natin mapasok yung strap, doon pa lang na, doon natin siya tatahiin. Wait.
Wait. Ay, buhol. Tahiin natin siya ng doble. Yan. After natin matahi yung strap, flip na natin siya. Ayan. Ayan na. Hmm. Ito yung strap. Tatahi natin dito yung cup ng bra. Paganyan siya natin tatahiin. Para mai-attach natin siya. Tatahiin natin siya dito. Ayan.
Kailangan may wais na paraan.
Okay. Tahiin natin siya hanggang dito. Dito. Dito hindi tatahiin.
Sino ang mabibiyayaan for today's video?
Bunot ka na siya.
Sige, bubunot na ako.
At sino?
Ang nabunot ay...
Naglalakad na may dalang placard na nakasulat palag mo.
Sa overpass ha?
Naglalakad sa overpass.
Oh, naglalakad sa overpass.
Marami yan. Oh, oh, Kelsey, ang nabunot, ang gagawa maghahanap ng naglalakad sa overpass ay si
Teddy!
Yay! Ayan, Kanta ang masaya na may halong pabiyaya. Ito ang
Especially for you na sa pagbabalik ng our show!
Nangyari ba sa inyo yun? Tara, samahan niyo kami magbalik tanaw dito sa Regal Shockers.
Especially for you! Especially for you, ayan o.
Alam ko Regal Shockers.
Oh,
Parang yung Lovingly Yours, Helen, the movie dati. Yung doon, doon nangyari ang kababalaghan.
Yeah.
Lowbat kasi yung phone ko kanina kaya hindi ako nakapag-video. So, ayun, natahi ko na yung paglalagyan ng garter. Yan. Dito natin isusuot yung garter kasi mini skirt tong gagawin kong terno niya. And tinahi ko siya dito sa side. And if-flip ko, tatahiin ko siya ulit dito para maging seamless yung tahi niya sa labas. And eto, slit design niya, iiwanan ko siya ng ganyan. Yan, tatahiin ko siya dito.
Mama, ayaw.
Ay, ito lang yung hirap sa pananahi ng kamay eh. May tendency na magbuhol-buhol yung sinulid. And kapag ka nabuhol yun, ulit ka na naman, or pag nasa kalagitnaan ako tapos nabuhol siya, pinuputol ko na lang and magtatahi na lang ako ulit. And ayan guys, natahi ko na siya. Flip natin. And di ba ayan o, malinis yung mm, tahi niya sa labas. And eto naman, tatahian ko siya para may style na slit. Papaganyan ko siya yun.
Yan. Paganyan para yan. Style slit siya. Yan guys, natahi ko na yung slit niya. So, tatahiin ko naman siya dito. Paganyan. Yan siya. Tatahiin natin dito yan para maganda yung kanya sa baba. Guys, yari ko na tahiin yung skirt and lalagyan na natin siya ng garter. Ito yun, oh. Hindi ko siya tinahi dito kasi papasok ko pa yung garter. Gumamit lang ng pardible para maipasok natin yung garter ng maayos. And tatahiin ko na siya dito para maging magkakapit na sila. And ngayon guys, ayan, tatahiin ko na siya para ma-close na. And then yung skirt, may slit siya dito, hindi lang halata kasi nga hindi pa siya nakasuot. Pag nasuot yan, makikita na yan. Umikot ka na.
Para makita yung likod. Giselle, umikot ka na makita yung likod. Ayun, oh, di ba? Ganda.
O, pose ka na, pose.
Post.
Yung bewang mo, yung bewang. Oo, oo, oo. Parang di malaki tiyan ah.
Oo. Yan.
Ikot.
one point seven din.
Hmm.
<laughs> Ops, balik! Balik!
Kembot ah.
Kebot. Teneneneneng, tengengeng.
Ayan.